Nasa kabilang linya po ng ating komunikasyon via Zoom, ang tagapagsalita po ng Grains Retailer Confederation of the Philippines o GRECON. Magandang uh, umaga po, Ginoong uh, Orly Manuntag. Welcome po sa D W I Z L Channel twenty-three, Drew Nacino po at uh, Judith Estrada Larino.
Ay, magandang umaga po sa inyo at sa lahat po ng
Magandang umaga po.
Good morning!
inyong tagapakinig at tagapanood po.
Sir Orly, kayo ba'y nag-almusal na ng kanin o ng <laughs> Ay, hindi
Di pa.
Di pa.
pa.
<laughs>
Ah.
Maya-maya pala, no?
Kakagising-gising lang, ah, yun nga, para dito sa iya interview.
<laughs>
Opo.
Ay, salamat po.
Naku, salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, uh, Ginoong uh, Manuntag.
Mm.
At uh, batid naman po namin na nakarating na po sa inyo po itong mga balita po na ito, itong uh, forty-two pesos na bigas, patutupad po uh, ang petsa, although tentative pa yung petsa, no, uh, Sir Orly. Kakayanin ba na ma-maintain ho natin yung ganyan pong uh, forty-two pesos na bigas considering na yung ating pong produksyon mababa sapagkat uh, anim na magkakasunod po na bagyo ang uh, nanalasa po sa ating pong bansa.
Halaga.
Uh, feasible ho ba ito? Ma- ma- magiging uh, ano ho ba ito? Mapapanatili ho ba natin ito for the, uh, kung baga, mga ilang buwan kaya?
Mahaba-habang panahon o hanggang kailan?
Mahaba-habang panahon ba, uh, Sir Orly?
Ah, sa tingin ko kakayanin naman ano, siguro kung mga itong, ah, mga two to three months natin, ah, sa tulong ng mga imported na mga papasok.
Two to three months.
So, yun naman yung una, yung project kasi na forty-two pesos, ah, kayang-kaya naman sa panahon ngayon.
Mm-hmm.
Kakatapos lang ng anihan, at yun nga lang, may na-, na-, nabanggit nga natin na yung naranasan natin sunod-sunod na bagyo.
Opo.
So, ang malaking tulong na panggagalingan niyan, ah, sigurado is sa uh, mga imported na
Importation.
Imported.
bigas.
Oo.
Mm, despite na meron ding price adjustment sa global market.
Yes, oh, actually ang nangyari naman sa global market, bumaba naman yung mga pre-, ibang presyo, maliban lang sa mga Vietnam na presyo.
Mhm.
Yun na nga po.
Ah, uh, and then, syempre itong project na to, ah, malaking tulong yan sa mga kababayan natin na makabili ng forty-two pesos.
Mm, yung, uh, mm, mm-hmm.
So kung ilalagay yan sa loob ng palengke, marami makakabili, di ba?
Mm-hmm.
Ang, ang ano lang namin is, ah, kung maglalagay ng kadiwa sa loob ng palengke, ah, tulungan na rin natin yung mga retailer sa loob na magtinda para hindi lang, hindi lang isa lang ang pwesto sa loob, di ba?
Mm-hmm.
Parang ito yung panahon na okay, ah, ipatawag ng D A yung mga importers o kaya local millers na gustong sumuporta sa forty-two pesos at ang mga retailers natin, nang sa ganon, hindi lang iisa yung nagtitinda sa loob ng palengke.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So lahat meron at maiwasan natin yung kung may pipila man or ano, dahil accessible para sa lahat.
Pero linawin lamang ho natin, Ginoong Manuntag, ano ho ba, sa nationwide ho ba ito or mga piling lugar lamang ho, ah, ibebenta itong, ah, murang bigas, itong forty-two pesos ho na bigas?
Hmm.
Ang narinig ko is, ah, sisimulan muna dito sa N C R.
Dito muna, okay.
Metro Manila,
Then siguro
Metro Manila muna.
mm.
after nyan, yung mga karatig na lugar natin at probinsya, ah, para magkaroon.
Mhm.
So tingin ko nga dyan is ito nga yung bang magandang timing para makapag, ah, usap ang, ang retailers, local millers, ang gobyerno, lalo na ang D A at ang mga retailers natin, nang magkaroon talaga ng magandang tulungan, no?
Opo.
Yung, yung parang yung supply and value chain natin makapag-usap, ah, para maayos natin ang, ang presyo talaga sa market.
Mhm.
Hmm, wala, wala na bang ibababa yun?
Mhm. Ay, naunahan mo ko dun partner, eh.
forty-two? <laughs> Wala na ba ibababa yun, Sir Orly?
Sir Orly, oh, tatanong ko sana, eh, baka mer pwede bang forty gano'n o ano ba sa tingin niyo, pwede pa?
Actually, meron mga ibang mga nagbebenta forty pesos, yung mga broken rice.
forty?
Yung iba naman, merong nagbebenta forty-three pesos.
Magandang klase ba? Magandang klase?
Maayos naman, kaya
Ah.
Ay, maayos, mm.
lang syempre yung, yung ano niya, medyo madurog na, yung mga forty pesos. Yung forty-three pesos, ito yung mga straight meal, mga twenty-five percent broken natin na
Mhm.
Mhm.
well-milled. Yan. And then meron din naman mga forty-five pesos.
Mhm. Mhm.
Yan.
Hmm.
Mm, hindi kasi yung mga kababayan natin 'no, well, paulit-ulit na ho nating, ah, binabanggit ano, ah, kahit gaano kasarap yung ulam mo o may ulam ka man o wala, pero nakasalalay pa rin dun sa ganda nung kanin, eh, 'di ba?
Sa ganda ng kanin.
Na oo, o kahit wala ka ngang ulam, eh, oo, kahit wala kang ulam basta maganda daw yung bigas mo, eh, talagang go ka pa rin.
Sa ganda ng pagkakasaing. Mm.
Kumbaga makakakain ka ng maayos, 'di ba?
Kahit, kahit daw asin lang ang ulam, pwede na.
Oo. Oo, basta
Basta masarap ang ano, kanin, di ba?
Mm.
Correct, oo. Eh, yung supply naman ho natin ba okey naman?
Ayun!
Sa tingin ko, ah, marami tayong supply ngayon, kakayanin naman, oo.
Aabot ka kakayanin? Mm.
Mm.
Kasi natapos naman yung harvest natin.
Good, oo. Opo.
Ah, and then may mga naapektuhan din talaga, pero as a whole naman kaya.
Yes, oo.
And then nandiyan naman yung ano natin, ah, imported. Siguro ang akin na lang dyan is talaga magpatawag ng meeting kasi baka mamaya, ah, makaligtaan yung pag-i-import ng mga...
Hmm.
Kasi pagka nung, nung in-open trade natin kasi yan, ah, binigyan natin ng laya yung mga importers kung ano gusto lang i-import.
Mhm.
So yung, yung project, ah, madalas na nakikita namin kasi sa mga market, puro premium yung mga nai-import. So parang baka magkaroon ng ano, ng pag-uusap na magdagdag naman ng pag-i-import ng mga mababang presyo, yung, yung, yung well-milled
Oh, oo. Mm.
Aha.
Mhm.
and siguro yung mga broken para makatulong doon sa market natin. Kasi kung ang i-import lang puro mahal, premium, baka wala, wala tayong makitang mababang bigas sa market.
Mm. Eh, talagang mahal yun. Oo. Walang mura. Oo, wala.
Correct, oo.
Oh.
Eh, di mahal din maipapasa kasi dadagdagan pa
Oo,
Yun,
yan, eh, 'di ba?
dadagdagan din.
kasi mahal, mahal nila rin binili.
So parang it's time na mag-usap yung mga importers through D A, kay Secretary Kiko, maipatawag, ah, siguro lahat, ilan ba importers sa buong Pilipinas, para mapagtulong-tulungan ito at magkaroon ng traceability.
Right.
Yung importers, kanino niya binenta, kay wholesaler, si wholesaler binenta kay retailers, ito yung mga palengke, ito yung market, ito yung presyo, para magkatulungan.
Mhm. Mhm.
Siguro andyan din ang D T I, para magkaroon tayo ng tulungan and then mapaabot talaga natin yung accessibility, yung, yung affordability ng presyo sa, sa market.
Oo. Sir Orly, kailangan talaga bang mag-import natin?
Ah, inamin naman kasi ng P S A ito, data, ah, as of November eighteen yata, twenty twenty-two, lumabas yung data, nasa eighty-one point five percent ang ating rice sufficiency level.
Mhm. Aha.
So ibig sabihin yan, kung nasa kulang-kulang twenty percent ka, nakakulangan, hindi natin kayang pakainin ng buong sambayanan through our local production.
Yes.
Mhm.
So ito nga yung isang panawagan din natin na talagang dapat huwag makalimutan natin yung mga farmers natin.
Oh.
Kasi sila yung nagtatanim talaga and yet sila yung mas hirap din sa buhay, lalo na sa panahon na nagkakaroon talaga tayo ng kalamidad.
Mhm, mhm.
Totoo naman 'yan.
Oo, totoo naman. And despite of E O sixty-two nga pala, Sir Orly, eh, kaya pala sinasabi nyo mahal pa rin. Eh, premium pala yung ini-import. <laughs> Kaya pala mahal pa rin.
Yun yung napapansin namin eh, kasi oo, kaya dapat talaga
So, so yun ang pinupunto ho ninyo na kahit ho may E O sixty-two, hindi pa rin bumababa ang presyo ng bigas. Yun na nga dahil <laughs> premium. Premium pala yung ini-import ho ninyo, kaya pala hindi pala, hindi pa rin pala bumababa. So yun, opo, go ahead po.
may nag may, may nag-i-import na medyo yung well-milled tsaka broken, pero syempre sa pangkalahatan hindi siya masyado mararamdaman.
Mm.
So
Mhm.
Ah.
parang it's time na baka naman mapag-usapan nga ng D A, importers na oh, baka naman kahit man lang ten percent na kabuang import ng mga importers ay well-milled rice at broken para maitulong natin sa market.
Mm. At saan po kukuha kung mahal po ang benta ng Vietnam?
Yun. An andyan naman ang Myanmar, nandyan ang Pakistan, nandyan ang India. So yung mga bansa na yan, ang tingin ko mapagkukunan na mababa na presyo ng imported na bigas.
Sa Thailand ba, ganun pa rin ang, ah, presyo? Nagbago pa rin ba?
Ah, oo, bumaba din naman ang Thailand yun.
Bumaba, oh, bumaba.
So tingin ko Thailand, isa rin yan, Thailand, ah, Myanmar, Pakistan at saka India. Yun, yun ang mga bansa na mapagkukunan natin.
Mm-hmm. Sa tingin nyo, ano yung mga nakikita ninyo na win-win solution? Kumbaga, sa, sa, saang presyo tayo magtatagpo, Sir Orly? Ah, kumbaga, para hindi naman talo yung retailer, Hindi talo yung mga consumer. Saan presyo? Doon na ba sa forty-two? Final na ba yon? Lalo nga, lalo nga magpapasko, Sir Orly, alam naman natin malakas konsumo ng mga Pilipino.
Yes, oo.
Saan tayo, saan yung, ano yung balanse na presyo para masabi natin na ay safe na ang, ah, safe na yung mga consumer?
Sa ngayon sa ngayon okey yung forty-two pesos at tingin ko marami makukuhang supply.
Okay. Mm.
Alam naman natin ang presyo ng bigas, ito ay commodity at nababa, nataas. Pero siguro ngayong Pasko, ah, makikita natin na yung forty-two pesos, ah, kayang-kaya naman sa market natin.
Mhm.
And then siguro yung mas mas broken pa, mas madurog sa forty pesos, kaya rin sa market.
Pero hindi madilaw.
Ay hindi naman, maaayos din naman, oo.
Ah, hindi naman.
Yun nga lang talaga dapat is ito nga isasagawa ng D A ng project, eh, sa isang market, eh, di patawag niyo na lahat ng mga retailers diyan para makatulong kasi magkakaroon ng direct competition.
Ah.
Kawawa naman yung mga retailers, di
Mm. Yun na nga. Mm.
Mm.
ba? Nagbabayad sila ng pwesto, nagbabayad ng tao, eh, sa palengke nasa fifteen to twenty thousand na ang bayad isang pwesto.
Mm.
Oo.
Maliit lang yun.
Magkakaroon ng competition, syempre kawawa naman yung mga ano natin, mga kasamahan natin na retailers.
Mm-hmm, mm-hmm. So, uh, ano maipapayo po ninyo sa atin pong mga kababayan, sa atin oh, mga panawagan po ninyo, no?
Ay, may tanong pala dito, Sir Orly, Partner Drew, no, mga kaibigan.
Oh. Mm-hmm. Go ahead.
Baka naman daw maraming masayang sa tubig pag hinugasan nyo.
Ay.
<laughs> Eh, di ba, mahal na rin ang supply ng tu-, I mean, yung, yung bay-, bayarin mo sa tubig, di ba?
Oo nga, oo nga. Tama, ma-
Kasi may ganun, di ba, yung dapat dagdagan mo yung ano,
Ay.
malakas sa tubig yung mga ibang ano eh.
yung, oo, hugasan mong mabuti. Hindi nakakailang <laughs> hugas ka. Although, di ba tayo minsan dalawa, tatlo, okay na eh, di ba?
Mm.
Oo.
Matubigan mo yung bigas eh, oo.
<chuckles> Yun, sa tingin ko siguro ano na mga dalawang hugas okey naman na.
Well,
Pwede naman na.
mm, dalawang
Kaya
Mm-mm,
hugas.
gano'n.
mm-mm.
So yun nga, yung binabanggit ni sir kanina yung panawagan. Siguro una, ah, it's a right timing na mapatawag nga yung ng D A ang importers o local local millers na kaya naman sumuporta at ang mga retailers, mapagkaisa natin para sa supply and value chain natin, di ba?
Mm-hmm.
So, para naman tuloy-tuloy kasi kung ganito na yung masisimulan natin, di lahat ng project ng D A magiging smooth lalo na sa usapin ng bigas.
Mm-hmm.
So lahat happy, everybody meron sila lahat na paninda, wala tayong maiiwan na mga retailer sa loob ng market. So
Kasama rin ba dyan, Sir Orly, ang, ah, mga local, local, ah, millers or local, ah, ah, farmers or, ah, for exclusively for retailers lang?
Ah, siyempre ang mga local millers natin dapat, ah, kung kami kakaya, kakayanin nila na sumuporta, siyempre mas maganda dahil, ah, local produce natin yan and
Mm.
Yes,
hindi lang tayo
Mm, mm.
oo.
nakasalalay sa imported.
Mm.
Mm.
Para lahat naman, ah, both side, local ang import, ah, imported is gumagana. Siyempre kung papalaki natin lalo ang importation natin para dito, lalo lalaki yung gap, di po ba?
Yes. Mm.
Uh, tingin ko is, is it's about time na magpatawag talaga, mapagkaisahan natin. So lahat ng mga retailers sa palengke, makapagtinda rin kung forty-two yan, mapagkaisahan, magkano ba yung dapat na, na markup lang ng retailer. Tingin ko susunod naman kami, lalo na yung mga kasabayan natin, mga retailers dyan, lahat, everything, para makatulong tayo sa kababayan natin.
Pabor ba kayo sa S R P sa bigas?
Ah, mapag-uusapan, S R P naman is suggested retail price.
Mm.
Yes.
Ito naman ay variable.
Aha.
Depende naman sa presyohan natin, sa kailan tayo natapos ng harvest, magkano palay, magkano naman ang presyo sa world market. Tingin ko, uh, walang problema sa S R P. As long as, uh, hindi magkakaroon ng S R P below doon sa cost naman,
<laughs>
Oo naman.
kawawa naman mga retailers natin.
Ah, lugi naman, lugi.
Lugi,
Oo,
Oh.
nagnegosyo ka pa,
lugi.
Ah, ayun, tama.
'di ba? 'Di ba?
Yun.
Oo, tama.
<laughs>
Sige po, Sir Orly, marami pong salamat sa inyo pong uh, pahayag at sa inyo pong uh, oras.
Mm.
Magandang, uh, pwede na pong uh, kumain ng sinangag.
Pwede na kumain si Sir Orly. Mag-almusal ng kanin. <laughs> Sina
Salamat po.
Ano muna, morning prayer muna.
Oh, yes, of course.
Oh, morning. Tama, tama naman yan, tama.
Oo, amen.
Yeah.
Salamat po, Sir Orly.
Thank
Salamat din po.
Magandang
Okay.
you, ingat po kayo.
umaga po.
Magandang umaga.
Salamat. Si Ginoong uh, Orly Manuntag po yan ang uh, tagapagsalita po.